kanila. Okay? Para protektahan ang mga negosyo nila. Para hindi magbayad ng tamang taxes. Para paboran ni Liza sa kanilang mga negosyo kahit na ang taong bayan ay nahihirapan. Balikan uli natin ang smuggling. Di ba? Dahil dyan lahat nag-uumpisa ang paghihirap ng taong bayan, pagtaas ng presyo. Hindi nabibigyan ng karapatan ang mga maliliit na mga negosyante na lumago ang kanilang kabuhayan dahil pinapatay po ng smuggling business ni Liza Ahas Marcos. Kailangan nating maging matapang sa pakikipaglabang ito, mga palangga. Sabi ko nga, demonyo ang kalaban natin. Bakit ba tayo ngayon nasa Liwasang Bonifacio, mga kababayan? Dahil ang Liwasang Bonifacio, from the word Bonifacio, di ba? Yan ay ipinangalan kay Bonifacio na pinapaalala sa atin na may isang Bonifacio na lumaban sa mga taksil, mga traidor, mapang-api at mapanglupig na mga dayuhan at even ang mga politiko noon na tunay na taksil sa sarili nating bayan. Kaya tayo nagsama-sama para ipaalala yung braveness, yung katapangan na kailangan nating tumayo lahat na kahit buhay ay ialay natin alang-alang sa tunay na tagumpay na kalayaan laban sa mga taksil, hindi sa dayuhan, kundi sa taksil na Marcos Jr., sa taksil na Liza Araneta Ahas, si Tambaloslos Martin Romualdez. Sila po ang tunay at mga kasabwat nila ang nagpapahirap sa buhay ninyo araw-araw, mga kababayan. Kaya kailangan ipamalas natin yung tapang na namana natin sa ating mga ninuno. Di ba? Yung mga taksil sa bayan, itong mga nakaupo, yung mga taksil, ilang mga, o maraming taksil sa Senado, sa Kongreso, sila ang tunay na dahilan kung bakit tayo nagkakaganito, mga palangga. Matagal na nating nilalabanan itong mga hinayupak na ito bago pa tayo ipinanganak. Diba? Ito nga itong mga taong ito na namumuno ngayon, mga kaapu-apuhan sila ng mga nagtaksil sa ating bayan. So, natuto na tayo. Ako, nabudol ako. Lahat tayo nabudol. Sumuporta ako sa isang buwaka ng Ginemes na si Kuting Jr. Diba? Malinaw pa sa sikat ng araw na hindi siya talaga ang nagpapatakbo sa ating bayan, kundi ang nagpapatakbo ang kanyang asawang Liza Smugs. Ang dami ko pong pinangalan <laughs> dyan, mga palangga. Liza Smuggler, Ahas, Satan, lahat na lang. Ngayon lang yata tayo nagkaroon ng First Lady o administrasyon na ang mga pangalan nila ay nilagyan ko <laughs> ng mga alias para silang nasa animal kingdom. Dahil totoo naman, masahol pa nga sila sa tunay na animal, mga palangga. So anyway, Si Liza Ahas ay ang nagpapatakbo ng Pilipinas. Hindi si Marcos Jr. Kung natatandaan ninyo ang kanyang pinsan na si Michael Keon Marcos, sinasabi niya na si Liza Ahas ang backbone ni Marcos Jr. At ang iba pang mga